Pero napakaganda po ng sinabi ng Panginoon, sawimpalad kayo. Nilalapitan pa rin niya ang mga scribes and Pharisees. Hindi niya tinalikuran kailanman. Pag inimbita siya, pinapaunlakan niya. Pero ganun kasi ang Diyos. Inaabot ang tao. Binibigyan ng panibagong pagkakataon para magbago. Kung hindi ho nakakita ng pag-asa si Jesus sa grupong ito, hindi na niya sila kinausap. Tinalikuran na niya sila pare-pareho. Pero kinakausap pa rin. At ngayon ngang araw, sinasabi niya, sawimpalad kayo. Sana balikan niyo yung ginawa niyo ng dati, na ang mas mahalaga ay ang relationship sa halip na rules. Ang ugnayan ni Jesus sa kanyang Ama. He was very passionate about it. Para sa kanya, yun ang pinakamahalaga. Ako ay kaugnay ng aking Ama, ng aking Diyos. At yun din ang ibinabahagi niya sa mga tao. Sana maramdaman ninyo yung inyong relationship with your Father, with your God.